Two, one.
Hi guys, Merry Christmas, Happy New Year. May isa po ako nakila nakilala dito na si Manong, may kapansanan po siya, naglalako po siya ng basahan na ito. Ah, hindi po siya na humihingi, sa, nagtitinda talaga siya. So, sabi ko, ano ba ang, ang kailangan mo, kuya? Pinakain ko muna siya. Ayaw nung pinakain ko siya. Ano mayo? Sino yung pangalan mo, kuya?
Jomar Viloria.
Si Jomar Viloria. So, nagtitinda po siya ng basahan. So, tatlo po is one hundred thirty.
Opo. Oo.
Tatlo, one hundred thirty. So, binili ko na lahat. Binigyan, binigyan ko siya ng pamasko para makatulong ko sa kanya. Kasi para ma- matapos na yung paninda niya, ang init-init. Tapos gutom na siya. So, ayan po.
Mm.
Ah, naggawa po ako ng video na ito kasi na-inspire po ako sa kanya na ganito ang kapansanan niya, no?
Thank you, ma'am.
Parang hindi siya nabigyan ng ang, uh, aksyon ng ating local government, uh, kung ano man, uh, parang hindi nasilip ang buhay niya. So ito po ay nagpapa uh, inspire po sa bawat Pilipino na si Kuya po hindi po talaga umaasa lang kung ano kaninong bigay. Uh, nagtatrabaho gid siya sa Bacolod pa siya galing, guys.
Mm. Um, uh, sa Bal- Barangay thirty-five.
So gipakain ko muna siya ng saging.
Barangay thirty-five.
Mayroon pa kami mga bupis dinuguan at saka nung sabi ko kain lang siya dyan.
Ma'am, ah,
Kasi ako na bahala sa paninda niya kasi ilalagay ko ito sa loob ng bahay namin. So po ito po ay uh, isang halimbawa, no, na ang tao po kumakayod talaga yung may mga kapansanan. Mayroon siyang severe, ano yung sakit mo?
cerebral palsy.
Cerebral palsy, pal, cerebral palsy, no?
Cerebral, cere,
Ma, parang nanginginig siya, nagsishake, nag, parang nag-seizure ang katawan niya, parang naglalakyo siya.
uh,
So mahirap yung kapansanan na yan. Uh, so mabigat pa yung dala niya, nilalagay niya dito sa kariton. So tumatawag siya dito, akala ko nga lasing. Sabi ko, ay, ay kuya, ano ba yung kumakain ako dito? Pinakain ko na siya. So guys, maawa po tayo sana kung may mga tutulong sa kanya. Uh, hanapin niyo po siya sa barangay thirty, no?
thirty-five.
thirty-five. Uh, hanapin yung pangalan niya sa Facebook. Sino yung pangalan mo?
Jomar Viloria.
Jomar Viloria. Pero kailangan mo siguro maintenance, kuya, no? Uh, gabulong or gamot.
Okay lang ko.
Pinapawisan siya mo. So ano mga wish mo ngayong Pasko?
Bali ang, bali ang ako na nga ba sa sininga Pasko. Um, sa blessings ni Lord, ano, kontento naman ko kay Allah, kung makalibot ko, anytime may income ko. Bali, okay, dako na lang ang blessing. Ang makabugta ko sa aga, dako, dako na lang ang blessing sa Ginoo.
Correct, correct, correct.
Um, ang ako nang nga blessing sa sininga Pasko, um, wala lang ko may ginabatyag, wala lang ko may ginabatyag. Do, basta do ko feel alive, lalo, Daghang salamat sa tanan, kay salamat sa mga tao nga gabulig sa ako.
Correct, correct, correct.
Salamat yun. Kaluyan kita mo, tanan God bless. Happy New Year.
Yung sabi ni Kuya Jomar, sa barangay thirty-five po siya, Bacolod City nakatira. So umabot siya dito sa aming barangay. So kinumpra ko na to lahat.
Lalagay ko na yan dito sa amin. So hindi na po ako magdadalawang isip pa kasi naawa ako sa kanya. Hindi naman ako mayaman. So ang pera ko to para to, din ito sa pambayad ko sa kuryente namin. Pero kailangan magsakripisyo ng konti para may mga tao tayong mapasaya. So Merry Christmas, Happy New Year.
Ma'am.
Sana maging masaya ka sa araw ng Pasko. So bibigyan natin si Kuya ng one thousand.
Ma'am Erika, thank you.
Tapos plus five hundred na pangmasahe mo.
Ah, Ma'am Erika, ma'am.
Para nga uh, magpapahinga siya, ano, huwag ka nang ano.
Mm, God bless.
Uh, bibigyan natin siya ng one five para may five hundred siya na pang-allowance.
Kalayaan. Kalayaan ka gid.
Yung one thousand pang New Year niya.
Kalayaan ka gid.
So, more blessings and love na lang po kasi naawa ko dito sa kanya.
Blessing, blessing. Thank you, ma'am. Thank you, ma'am. Thank you, ma'am. Kalayaan ka gid, ma'am. Lawig na nga lawas.
Yung mga tao na ano, mga mabait, na tumutulong.
Lawig na nga, lawig na nga kabuhi para sa imo.
Minsan yung mga, kung sino pa yung mga, uh, mga hardworking, yun pa po yung sobrang kapos sa buhay, yun pa po mga hardworking na maliliit yung kinikita, tapos tumutulong sa kapwa, yung hindi umaasa sa gobyerno, hindi umaasa sa pamilya.
Mayong lawas.
Kaya I'm proud of you, kuya, kasi eh, na, napablog ako dito kasi kumakain ako dito, dumadaan, akala ko nga lasing.
Thank you, ma'am. Thank you, ma'am Erika.
Naawa lang kasi ako, guys, kasi nakita ko yung sarili ko sa kanya. Halimbawa, wala akong kamag-anak, wala akong pamilya, tapos ganito yung sitwasyon ko para lang makakain ako. So, ayan po. Uh, handog ko na tulong sa kanya, maliit na bagay.
Thank you, ma'am. Thank you, ma'am.
Actually, talaga, totoo talaga yung iyak ko kasi
God bless you, God bless. God bless, God bless. Kalayaan, ma'am.
kaluoy sa iya.
Kalayaan ka, ma'am. Mayo lang ah.
Pakabakod lang daw ang kaglaban na sa buhay. Ah.
Mayo lang lawas, ma'am.
Sige na, hindi ka na magkaon ng saging.
Oh, oh. Thank you, thank you.
Kawawa man siya, guys, man.
Thank you. Kinako, kinako.
Okay na taguay mo kwarta.
Ay, sige, sige, sige. Thank you, Ma'am Erika.
Parang ang, ang ano, parang ang bigat sa puso pag uh, meron kang mga bagay na gusto mo tapos hindi ka makatulong, tapos tutulungan mo nang wala kang maitulong. So ako ya, kahit uh, konti na lang yung laman ng wallet ko, guys, tulong ko pa niya, guys.
Ah. Thank you, Ma'am Erika. Thank you.
Oh, nito sa sasaging para may putasyon sa. So ayan guys, ginawa ko po itong video na ito.
Sige, sige. Thank you.
Sorry po sa lahat ng may makapansanan kung nakagawa pa ako nito.
Sige.
Kasi na-inspired pa ako sa kanya, naging proud pa ako sa kanya na nagtatrabaho siya para sa sarili niya kasi ayaw niya na umasa sa pamilya niya.
Mm.
Siya si Kuya Jomar Viloria from Barangay thirty-five, Bacolod City.
Biloria. Mm.
If you want to visit the Facebook of Manong uh, Jomar Viloria, uh, sa mga barangay niya, may mga gusto kayo ihatid, idiretso niyo lang po sa barangay nila, sa kapitan, sa Barangay thirty-five, hanapin niyo lang Jomar Viloria.
Mm. Mm.
No, ayaw ko kasi na sa akin idaan yung tulong, idiretso niyo lang sa kanya.
Mm. Mm.
Kasi need niya po ng supply ng bigas para hindi na siya ano, kasi mahirap yung sitwasyon niya, oh.
Thank you, ma'am. Thank you.
Dala-dala niya dito.
Thank you, ma'am.
Akala ko kanila lasing.
Mm.
<laughs> Kasi yung boses niya, pero mabuhay ang lahat ng mga tao sa mundo.
Mm.
Uh, mahirap man tayo o mayaman, malaki man o maliit, basta galing sa puso natin ang pagtulong. So God bless. I love you all. Merry Christmas.
Happy New Year. God bless sa inyo. God bless. Kalayaan kita mo tanan.
Hmm,